So yung mga bikers, dito pala tayo nag uh, ano nag uh, check in sa Hotel Supreme. Eh bukas makikita nyo yung uh, loob ng kwarto. Ang uh, upa pala namin dyan ng uh, ano hotel na yun ay 1900. 1900 dan. So 1900 mga bikers. Bukas papakita ko sa inyo yung loob ng uh, Supreme uh, Hotel Supreme mga bikers. Ngayon abang na kami dahil uh, abang kami ng jeep dahil papunta tayo ng ah uh, mamaya bukas na rin yun May kasabay pala tayo sa kanila sila ni Mamo sa taga Pasig at ay Tay Rizal. Yan. Hi ma'am. <laughs> kasabay natin papunta ng uh, night market doon sa ano. <laughs> <laughs> More on time lang. More on kain. Ito, may jeep Oh. Ito ba yung magsahin? Sa pwede ito eh. Maluwag. Tara, pwede tayo jeep. O, oh, dyan na lang. Pwede na yan. No. Ah, hindi raw. Bukaw kan. Ha? Bukaw ah? buka kan, ma'am. Ayan, bukaw kan. Hindi eh, Hindi yan. yan. Bukaw kan. Ito. ah, magsaysay -say. hindi pwede yan. Isa. Nominto talaga no para ano bigyan ng ano uh, pedestrian. So yun to, eh, bukaw kan. Ah, uh, sakin natin papunta doon sa may night market mga bikers. Tayo tayo. Well, uh, mag-jeep lang tayo para medyo tipid-tipid. Okay. Eh go. Dito 'yung kabila. Asi ah, ako na doon. Ako na doon. Ano pala? Dito na no pala tayo, mga bikers. ayun Uh, yun, 'no. Hop. na tayo. Sa night market, sa bang night. Ah, oh, yung ang night market. Eh, uh, doon din tayo 'di ba? Yung sa Dito tayo sa mamaya tayo ano, galak mo tayo tapos sa kakain. Ah, doon na lang. Oh. Uh, sige, sige. Tara, let's go. So, yun mga Dito test may uh, Borham uh, Night Market. Mm -hmm. Dito, dito. Huwag yan. dito yan, oh. dito yan. Huwag yan. Huwag yan. Hindi na kalsada yan. Tatawin mo na. Eh, dito ito, oh. Hindi naman pwede yan dyan, ano. Kahit gabi pala dito, maraming, ano, no. Maraming pa tao dito kahit gabi. No? daming tao pa rin eh. Oh. sa uh, lalong <laughs> andok may andok tayo dyan sa kabila okay uh, tawid lang oh. so, mas uh, priority yung tawid kaysa sa sasakyan welcome Borham Park mga bikers yan Kita niyo agad si Rizal bumungat sa atin, Rizal ba yan? Ha? Ganda nga ano Ah may ano pa pa doon, sa may ano, sa may Malapit sa ISM oh, yung press wheel Oh maganda Maganda pala ito paggabi gabi mga bikers no Ano? Ah maraming ano, maraming ilaw Las 9 pa daw, ingat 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 ito pala yung stage ng ano dito sa Borham Park eh. Tapos meron silang uh, waterfall oh, up No wala nga no. Baka may ano may oras. No. Ha? Na na. Ganda ganda ng ano Eh. Oh nga no. Ayos 'yo. Eh. Ang tao dito sa ano. Ito na ba yun? Ano? <laughs> ha? Ha? Ito mga bilihan to. Mga ano to. Ha? Ah, mga dami-dami lang. Magkano kaya kayang ano dyan? Oh. Dito na ano madami dito. Maraming na tingnan. Dito ba o ano? Ay, meron pala akong ano. Tingnan na natin. Yung sa susi ko ng ano doon. Tingnan natin. Ano na susi? Yung may bangga ng susi han. Hanap na tayo ng ano susi. <laughs> oh, kitchens yung parang ano siya. Wala ano tayo. Dito naman tayo eh. Mas maraming tao pala dito mga bagas paggabi. pag gabi. Pag nag night market ka dito, ang daming tao dito. Masarap kasi magagala-gala. lalo na ngayon mga taglamig. Doon kami kanina, doon sa may parang pato ba yun? Yung uh, ano, uh, floating duck mga bikers na doon kami galing kanina ngayon dito bumalik kami dito ulit sa mga ano natawag nilang uh, night market yan gagalagala kami ni misis kasama ko si madam mapagtiis ano pa tayo dito ano may mabili dito yan ganyan songka yan diba oh, songka ito. ganda yan eh grabing tao dito no marami pa rin kahit gabi no talagang nag-iikot masarap kasi umikot kahit uh, gabi araw pwede araw, di ba? ano saan tayo saan oh free yung ano this is a ah smoke free park yan smoke free free park tayo mga oh. bikers oh, dito tayo oh wala <laughs> mandaan <laughs> ya, ayun magano yan 280 Ito isa nito isa nito oh. ah, Pwede oh 200 Pwede ka naman ano 203 Ayan o oh, eh, no, assorted 3 for uh, ano Yan ito strawberry Pwede na to oh Pwede nito nan pang ano Tanggal umay Dito para may remembrance kayo makabay Pwede kayo kumuha dito yan oh. Ayan bagyo ano Ah uh, free di bagyo So yun dito mga bagis, yung mga pananim nila na puno dito, halos karamihan, pine tree dito sa eh. Ball, ano yan? Barham Park, Barham Park mga bikers uh, Aros karamihan pine tree ang mga pananim dito Magandang puno yan eh Sa bali Bumili ito yes, ng barbecue oh. Barbecue kebab. Number 8 daw no Antayin na natin Sige sige thank you Ah, So ito pala yung ano mga bikers, yung night market ay yung uh, ano niya ay Hotel uh, Binis, yan no? Makikita niyo dito sa ano, marami ito ano, sa paggabi. Marami nagtitinda uh, mga kaka kakanin, pagkaing ano, pagkaing uh, masa lang mga bikers. Mayroon laki, milk tea, tea. Dito kami bumili sa grilled, uh, grilled ano, grilled kebab, yan sarap dito pagano mo yung mga bike so yan bilis oh. yan overload mga bike so parang chicken to chicken to one. ito isa ah. a beef chicken and beef tapos meron na mga ano yan mga bike so sa gustong, ano, gustong uh, ano gusto nga mag order po talaga dito sa may Lucky J yan sa oh. so, beef dito sa may Borham uh, Park yan yan dito sa Baguio Oh, bilis oh. Yan. Parang, parang manikili lang yung pag-ano no. Pagsisit ng mga bikers no. Bilis lang. Hmm. Tapos ang order. Ganun lang. So, warman na.